Good morning, good morning, Philippines. Mabuhay, mabuhay. And guys, ay, ang ganda naman ng morning dito. Yan. Ayan. Ayan ang ano. Hello, hello, hello everybody! Magandang magandang morning sa atin pong lahat. Napakagandang morning dahil dito tayo at nasisilayan ang sunrise, ang pagtaas ng sikat ng araw dito pa rin sa United Arab Emirates. Shout out sa ating mga kaibigan, mga kababayan na nandito sa United Arab Emirates. Ayan guys, napakaganda at napakaswerte natin dahil nandito tayo, tanaw na tanaw natin ang pagbubukas ng sikat ng araw dito, ang sunrise dito sa United Arab Emirates. So guys, for today's video ay isi-share ko sa inyo ang aming pangingisda. Yes, nangisda po kami at syempre po sumama po ako sa aking mga kaibigan dito sa United Arab Emirates. At yan nga po ang nahuli namin. Hindi lang po yan ang nahuli namin. Ayan guys, dito sa lugar na ito, maraming mga pumupunta dito para lang mangisda. Sobra guys, ang lalaki ng isda. Kaya sa mga kababayan natin na nandito sa United Arab Emirates, punta na kayo dito sa may dulo ng Musaffah. Ayan. Matataba at ang lalaki ng isda guys. Grabe. Ayan guys, hanggang doon sa dulo at doon pa sa dulo ay may mga nakalagay na, mga nakatanim na na mga gamit pang mingwit. Ayan, naka ano na yan doon oh. Yun, marami yan mga magkakatabi-tabi. At meron din mga kababayan natin na mahilig din mangisda. Ayan, dahil nga weekend, ayan, nandito tayo para mangisda. Matikman natin ang fresh fish dito sa UAE. Yun guys, ayun, titingnan natin kung may kumagat ba sa ating pain. Oh, di ba? Wala.
<laughs> Pero guys, sobrang napakaganda dito. Yung alam mo yung malayang malaya kang sumigaw. <laughs> Ayun, titingnan natin lahat. Bali, meron kaming apat na pamingwit na tinanim dyan. Yes, ayan. Napaka-peaceful dito guys. Kaya parang masaya ako dahil napuntahan ko ang lugar na ito. At masaya ako dahil sinama ako dito ng mga friendship ko sa lugar na ito. Kaya thankful talaga ako sa kanila. Yung aking mga bagong tropa dito sa Abu Dhabi. <laughs> Sila Bro Paganda, ayun. At ang ating si Ochi Vlogs ay nag-uumpisa pa lang. Sana i-subscribe nyo guys at tulungan natin umangat ang kanyang channel. Wala pa pong 10 sa mga gustong mag-subscribe sa aking kaibigan na si Ochi's Vlog. Ito siya, ito siya, ito siya, ito siya. Yan, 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 yan. Ilalagay ko lang guys sa description box ang kanyang link para sa may gustong mag-subscribe at sa may gustong yun nga po sa kanya, tumulong sa kanya. Welcome po sa kanyang bagong channel, Ochi's Vlog. Ayun. Thank you so much po sa mga yayakap sa kanyang bahay. At huwag po kayong mag-alala dahil babalikan po niya kayo. Ayun. Thank you po. Thank you, thank you. So, dito nga po guys sa lugar na ito ay napakatahimik at talagang dinarayo siya. Dinarayo ang lugar na to dahil maraming isda. Ayan na nga po ang nahuli namin ay nilinisan ko na rin para mayroon kaming isusugba or iihawin. Yun. Ang ganda talaga dito. Ayan naman po guys, ay pinapakilala ko po sa inyo ang isa kong kasama na si Madam Madi.
Lalaki ng kuha niya, oh.
Ayan. Ayan, pasimple-simple lang yan siya dahil kagigising lang. <laughs> Hindi po, magdamag po siyang nag-antay ng isda. Kaya puyat po yan. Wala po siyang tulog. <laughs> Ayan, tayo'y mag-unat-unat para sa ating mga buto-buto. Ang ganda-ganda dito. Bahala kayo dyan. Basta malaya tayo dito. Nag-unat-unat ako dyan kasi ang ganda talaga ng lugar. Ayun. So, ayan na ulit ang aming nahuli na napakalaking isda. <laughs> Talaga naman. Ang ganda-ganda talaga. Ang laki-laki ng isda. Oh, iihawin namin yan or kaya sasabawan pag-uwi sa bahay. O, diba? Kasi ang dami na naming nahuli. So, huwag natin sayangin. So, i-ano natin yan. Ilagay natin sa fridge or isasabaw natin tinula, sinigang, basta ganun. Yun, masarap yun. So, tuwang-tuwa talaga kami dito guys dahil marami kaming huling isda. <laughs> Ayan, nakakatuwa at ang ganda-ganda dito, sobra. Meron din maliliit na isda dito lang sa gilid at meron din maliliit na alimasag. Kaya guys, sa ating mga kaibigan dyan, what are you waiting for? Halina kayo dito, talagang napakaganda. Napakaganda. Ayan si Madam. <laughs> Ayun, nag picture-picture ba kasi para may souvenir daw sila dito sa United Arab Emirates. Minsan lang kasi makarating dito dahil nga sa may mga kanya-kanya tayong trabaho, o diba? So ako, thankful talaga ako na sinama nila ako dito dahil yun nga, nagkaroon ng pagkakataon na makapangisda <laughs> at marating ang lugar na ito. So ayan, nag muni-muni din ako, nag-picture-picture, video-video din sa self. <laughs> O, diba? Ayan, kasi nga sobrang ganda. Ganda-ganda ko. <laughs> Ay, joke. <laughs> Ang ganda ng lugar dito, guys. So, yun, gusto ko lang i-share sa inyo yan, mga paligid dito, na yun sa likod ko ay hawak-hawak din niya yung fish. Sabi niya, picturean ko daw siya. <laughs> Ang ating si Ochis Vlog na bagong kaibigan. Sana isubscribe nyo guys ang kanyang channel para naman makatulong tayo sa kanya, sa kanyang adhikain, kung ano man yung adhikain niya, ay matulungan natin siya. Kaya guys, thank you so much sa mga magsusubscribe sa kanyang bahay, sa kanyang channel, Ochis Vlog po. Thank you. Ayan, maglakad-lakad tayo dito. At medyo mga ilang oras pa ay uuwi na tayo. Yun.
Nalabyan to.
Kuan nagikaon to
Kuhik lang to. Muna siya ho. Hugasan na hugasan ng isda na bingwit namin kagabi.
Mali.
<laughs> Na nahuli namin kagabi.
Mali. Kanina madaling araw.
<laughs> Kaninang madaling araw, alas 4 guys. Nakahuli kami ng tatlong isda. Ito siya na malaki.
Picture mo ako dun.
Picture. 1, 2. Isa pa. Dito ako sa harap mo para kitang-kita ka.
Layuan mo ng konti kasi ano.
Atong dako di lami itong dako.
Oh. Aray ko. Tingnan mo tuloy, nalaglag. Oy, tumakbo ng isa.
Oh, tingin ka dito.
Nahuli. Ihawin ko na.
Kantil na ba oh?
Dali, dali.
Tara na, tara na at samahan natin si Boss G para sa, ay si Boss B. Si Boss B para sa pag-iihaw or pagsusugba ng ating isda para meron tayong almusal. Ayun. So, <clears throat> malayo, medyo malayo sa dalampasigan ang aming parking, ang dala namin sasakyan. Habang ang iba naming kasama ay nandun sa dalampasigan, nagre-relax-relax. A very relaxing place. <laughs> Ang saya, ang ganda dito guys. Talaga naman si Madam Madi at si Ochis Vlog ay nasa tabing dagat. Ayan nga po guys, si Boss B ay nagpa ano na siya ng uling para maisalang na agad itong ating isda na fresh, fresh na fresh na isda. Ayun, meron na siyang ano dyan, uling apoy na pagsusugbahan, na pag-iihawan ng isda. Ang laki ng isda ba? Uy, buhay pa. <laughs> Buhay pa yung isda. O, di ba guys? Nakita nyo naman, fresh na fresh pa. <laughs> Gumagalaw pa habang inaano, iniihaw.
Nalaglag na.
Ay, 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 ay.
Ayan, gumagalaw, gumagalaw, gumagalaw na ang fishing rod. Gumagalaw na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
It's moving, Lolo.
Oh, bagay ba?
There is? Wala man.
Nag-move magud siya.
Ginaloko ko. <laughs> Tinitingnan ako ng lalaki.
Natay dakong kutsilyo ba dito? Natay dakong kutsilyo dito ah. Kaon na siguro ang paon.